Magandang araw sa inyong lahat.
Sat
Sana kahit marami kayong problema ay maganda pa rin yung araw nyo.
ay kat
Tulad ko, kahit marami akong problema, lumalaban pa rin para sa mga pangarap ko.
ito para
Pangarap ko at sa pamilya. Mamayang gabi ay flight ko na pala puntang Manila kasi mag-e-exam ako.
mako pa mag
Mag-e-exam ako para makapunta ng Korea.
ma ka
Magbabaka sakali baka makapasa at makapagtrabaho doon. Maganda kasi sa Korea kasi malaki ang sahod.
mon la sana all.
Bago ang flight ko, pumasok ako dito sa I C M.
<laughs>
Kakain muna ako kasi nagugutom ako.
At ko
Dahil nagugutom ako, abay, syempre, kakain ako. Dito pala ako kakain sa Greenwich kasi masarap pagkain dito. Wala nang paligoy-ligoy pa, order na dayon.
to or pag
Order pala agad. Pasensyahan nyo na yung pagtatagalog kasi di pa ako sanay.
ko at dahil
Nakapagbayad na tayo, punta na tayo sa lamisa.
at
At hintayin natin na tumunog itong lingin na ito para makuha yung pagkain ko.
to at
Pagkalipas ng ilang minuto, sa wakas, tumunog na ang lingin na ito.
to
Ay, syempre, kukunin ko na ang pagkain ko kasi gutom na gutom na ako. Sa wakas, kainan na.
ko
Grabe ang aga ko pala. Ang oras ay five P M pa at ang flight ko eight P M. Iba talaga pag excited ka.
M
First time ko kasi ngayon sumakay ng eroplano.
kaya
Kaya ako four P M pa ay naka-ready na.
hala
Halatang halata, sobrang excited talaga.
pagkata
Tapos kong kumain ay lumabas agad ako para pupunta doon sa Dao Terminal kasi doon tayo sasakay ng bus papunta ng Panglao Airport.
para
Ito na yung bus na aking sasakyan.
iport
Abay, napakaganda naman ito.
to
Sulit ang biyahe ko kasi komportable ako dito. Sobrang ganda pala dito sa loob.
sobrang kasing loob.
Ganda ng asawa ko. A few minutes later, dumating na ako sa Panglao Airport.
Charot. Port.
Siyempre, kinakabahan kasi unang flight ko ngayon.
Hindi kon kasi
Ko alam kung saan ako dadaan kasi ang daming entrance dito. At dahil sigurista ako, siyempre nagtanong-tanong ako hanggang sa nakapasok na ako sa loob.
hang
Pagdating ko sa loob ay mayroong mga foreigner.
pag-ob may biglo ko pag
May itatanong sana ako kaso biglang may dumugo sa ilong ko. Abay, nagka-nosebleed agad. Kapasok ko pala dito ay mag-check-in agad.
pag
Katapos ng pag-check-in ko, tingnan ko raw dito kung saang gate ako pupunta.
ko
At nang malaman ko kung anong gate ako ay umakyat ako doon sa taas.
a kas
Kasi doon daw yung papuntang Manila.
gra
Grabe ang kaba ko dito. Lagi tinatanong sa sarili ko kung ano kaya. Kaya ang feeling kapag nakasakay na ng eroplano.
sa wakas
Kasi it's time na para sumakay sa eroplano.
pagno
Pagkapasok ko pala sa eroplano ay nagtatanong-tanong ako kung saang upuan ako. Grabe, ang daming upuan pala dito. At sabi nila, hindi ka pwede kung saan-saan ka lang umupo kasi may numero ito.
to
Nang mahanap ko na yung upuan ko ay napak napakasaya ko kasi dalaga yung katabi ko.
at to ka
At totoo pala ang mga sabi-sabi nila na ang lahat ng mga flight attendant dito ay magaganda.
alaka One hour later.
Pagkarating ko sa Manila, nagtanong-tanong agad ako kung paano magpabook ng angkas dito.
Ko.
Alam nyo naman, baguhan pa ako. At sa wakas ay nakapabook na ako ng angkas.
Ko.
At maraming salamat kay ate na tumulong sa akin.
Sa akin.
Pala mga driver dito, ang lakas magpatakbo. Sa sobrang lakas magpatakbo, naiwan yung kaluluwa ko. Abay, ang ganda pala dito sa Manila, ang tataas ng mga building dito. At saka ang daming sasakyan.
Ato.
Pagkalipas ng ilang minuto sa takbuhan dito sa kalsada, ay dumating na ako sa hotel kung saan ako matutulog.
Hanggang
Dito na lang yung video ko at abangan nyo ang part two.
two.
Maraming salamat sa pagsuporta nyo sa pagbablog ko.